Yes, wala nang tulo yung aking washing machine! Anong ginawa ko? Panoorin niyo hanggang dulo ang video. Bye! So hi guys! So for today's videos nga igagawa tayo ng D I Y. Or repair na naman. Re-remedyo natin yung tulo sa aking washing machine. So ayan ang ginawa ko. Binasa ko lang yung goma sa drainage ng aking washing machine. Then minarka ko dun sa may goma. So goma lang yung ginawa ko dyan. Ginamit kong material para mabawasan yung tulo ng washing machine. And then, ayan. Dahil nga basa siya, pinunasan ko siya para dumikit yung rugby na ilalagay ko. So, ayan. Dapat nakasakto siya. Ayan. Tapos saka natin lagyan ng rugby. Ayan. Siguraduhin mong malagyan lahat para hindi matanggal agad. Bali, dalawa pala yung ginawa ko dyan. Dalawang bilog. Para mas makapal yung ano at walang tulo talaga. So, ayan. So, ayan. Tapos na. Balik na natin yung takip. Ayan. Charan! Wala nang tulo! Success yung paggawa natin. <laughs> O, di ba? D I D I Y lang. Wala nang gastos. Mag-experiment din minsan. Hanggang masira. <laughs>